Ban, gumaan.
Hmm? Ba na dyan lang yan?
Baka.
Yun lang yan.
Yun.
Oh. Hmm.
Malaki-laki ito.
Hmm.
Pinigil ay. Pag, pag, pagtakboy pagkuhan ko eh. Hirap hilahi.
Ano ba ito ngayon?
Yan.
twenty-seven?
Malaki-laki ito mga kaaga.
Awan ko po, uncle. Parang twenty-seven.
twenty-eight, twenty-eight tayo. Ano kayang isda?
Sniper. Ay, ko na.
Hmm.
Bukawin.
Yan, bisa no?
Volunteer.
Quality.
Ayun.
<laughs> Ang laki.
Ayun mo.
Kana.
Ano, may bago sir?
Oh, mga idol oh. Ayan, palad ko. Mm.
Wala mang bago.
Good size.
Dito lang pababa.
Yeah.
Pababa.
Bukawin.
Ang sa pababa, pababa. Yan, sa tapat.
Ah, huli tayo ng isang malaki-laki. Maganda eh.
Yan ang magkakabago.
Maganda yung takbo niya eh.
Ay, dami ng bago. Hmm.
Nakakuha sa tiyaga. Uh-huh.
Itong bago na sila.
Matitinik pa nga. Ang kakananin natin.
twenty-six.
Yan. Goods.
Bumalik.
Thank you.
fifteen na lang.
Ayan na. Ating huli.
Magsisingkwenta.
Yan ang mga huli natin.
one twenty.
Hindi.
Ayos na.
Kahapon kung update.
Yes. Unang taya, mayroon agad.
Kung ikaw ay nalinawan kanina, ay baka mapuno na natin lagyanan.
Iya.
Uh,
Wala, lasing-lasing ako ng ano ay. Ng lula. Ayan na. Nahapin na Tiyo. Si Tiyo uli ang naghapin.
katamtaman lang.
Ano Tiyo?
Sniper.
Snapper?
Uh,
Ayun, pala.
Hmm.
Hee, quality. Ah. Ah.
Nakakita rin tayo ng mukha ng snapper.
Nakakita rin ang mukha ng snapper mga agaw.
Yung pagpag nalaki ng tubo eh.
Yeah. Ayan, snapper mga aga. Ang ating ano, ang ating palad oh. Quality. Lumod na naman. Kanina lumod na naman.
Pero kung hindi ako nakipag-birthday yan, eh, sa sana ng dalawang.
Kaya mo na di ko naman naligayahan.
Hindi nga ako din ako nakainom at hinihit ka eh.
Hindi, saka may lakas daw pati eh. Kaya sa kaya baga sabi wag lalaod.
Sige, tumira ka lang at ako mag...
Papatayin ko muna ito. Yan, sinibad na naman tayo ng malupit-lupit mga kaga. Ayun, hinihila ni Tiyo. Hindi ko mabuksan yung camera eh kasi medyo malaki-laki. Lumalabay. Oh, lumalaban. Medyo quality.
Sige, sige, sige.
Medyo quality ito.
Ay, winter.
Gusto yung mga pasalya.
Kita na.
Eh, gusto na yung mga pasalya namang. Ay, hindi ko makikita. Nasaan na?
Ta.
Kita.
Oo.
Nakita eh. Abay, sumi sumingit na sa kuwan. Tiga.
Kasi mahulog ha.
Sumingit. Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Tingnan natin kung anong isda ito. Medyo malaki-laki ay.
Pakoy.
Ano baga? Pakoy? Oh, laki. Laking pakoy. Wow. <laughs> Te, pakita natin oh. Pakita. Ang laki. Laking pakoy mga kagaw. Oh. Yan palad natin oh. Laki.
Lumod.
Ay, lumod.
Buti niya ka.
Nalumod pala niya, nalumod.
Takaw.
Paano ito? Putol na tiyo. Yan. Sumabit pala sa iyo. Magbuhol. Sige po. Sige, Denver.
Gusto na ako mga patakbo. Ah. Nahulog na yata.
Ayun.
Alin? Alin ang call?
Bakit?
Yung
Teka, tiyo. Mali yata.
ah, nasa iyo.
Ito, ito mali, mali itong buntugin.
Ito.
Alin na hulog?
Yung iyong tubigan.
Ay, oo nga pala.
Yeah.
Ano kaya itong ating nahuli? Uy. Ba't naman gusto magpa taob-taob? Ay, hay. Masyadong ma. Parang nagcha-cha-cha. Ayun, lapu-lapu nga. Ah. Ah, good size na rin.
Binigla mong kalpit.
Lapo na naman.
Lapo yan.
Ano kaya?
Walang iba.
Lapo na naman kaya? Nuga-uga ako, biglang no, gumaan ay. Natanggal sa sabit eh. Sinangat niya ay. Ay, lapo nga ito. Masagal eh. Ibig sabihin, nakanganga ang bunganga. Tingnan natin. Oh, lapo nga. Ay, medyo maliit. Ano kaya? Ano naman kaya ang nadali natin ngayon? Tagal bago ulit na sundan ah.
Hindi magkaigi. Na nakatayo. Ah, ay tunong. Tunong. Ayan, tunong na mga kagaw. Pang ulam-ulam.